Libo-libo sa ating mga kababayan ang nawawala ng tirahan at iba pang ari-arian sa tuwing dumarating ang malakas na bagyo at sakuna sa Pilipinas. Marami rin sa mga biktima ng mga kalamidad ay napipilitang lumipat sa mga evacuation center o kaya naman ay nagiging mga squatter o informal settler, lalo pat kung walang kamag-anak o kaibigang malalapitan. Ito ang madalas na problema na hinaharap ng gobyerno sa tuwing dumarating ang sakuna at kalamidad sa Pilipinas. Ipinunto ni O F W Party List Representative Marissa Del Mar Magsino na kapag dumarating ang mga sakuna, kadalasan ang mga nabibiktima ay mga mahihirap, lalo na dahil sila ay nakatira sa mahina at substandard na pabahay. Anya, buhay, kabuhayan at bahay ang mga posibleng nawawala na sa isang iglap dahil sila'y nasa peligrosong mga tirahan. Kaya naman bago pa man dumating ang panahon ng tag-ulan, ang O F W Party List ay naghain na ng House Bill Number nine nine seven three na pinamagatang An Act Instituting Comprehensive Framework on Resilient Housing and Human Settlement Appropriating Funds Therefor. Ang panukalang batas na inihain ni Representative Magsino ay naglalayong magtatag ng isang malinaw at konkretong plano sa tuwing ang bansa ay naapektuhan ng mga sakuna. Magsisilbi rin itong batayan sa mga mekanismo para sa post-disaster housing at settlements, rehabilitation at resiliency planning at response sa lahat ng antas. Para kay Magsino, hindi natin mapipigilan ang mga pangyayaring ito. Ang maaring gawin na lamang ay idirekta ang pinagsama-samang pagsisikap sa pagtiyak ng wastong paghahanda, pagpapagaan at pagtugon sa pabahay at tirahan ng mamamayang Pilipino. Ang framework ay bubuuin ng Department of Human Settlement and Urban Development o D H S U D sa pakikipagtulungan ng iba't ibang ahensya ng gobyerno, civil society organizations at komunidad.